Iglesia ni Cristo rin po ang uh, isa pa po na ating isusunod naman mula naman po sa Macabebe, Pampanga, si kapatid na Rosana Guevara. Uh, siya po ay uh, seventy years old na po. Uh, kapatid na Rosana, sige po, tuloy po kayo kapatid.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Narinig ko po kagabi na pag dumating si Jesus Christ, bubuhayin niya yung mga tao. Hindi na po ba nun maghuhukom? At kailan po ang mangyayari ang paghukom? Yun po ang gusto kong malaman.
Salamat po, kapatid. Naiuna-unawaan kita, kapatid na Rosana, kasi sa inyo, pagdating ni Kristo o paghuhukom na, mali yun, kapatid. Wala sa Biblia yon. Ang pagdating ni Kristo, sa unang pagdating niya, babalik kasi siya eh. Hindi siya maghuhukom. Yung mga patay na namatay kay Kristo, bubuhayin niya mag-uli. Yon. At yun, dun mangyayari tinatawag na pag-agaw. Aagawin yung binuhay na maguli kasama nung mga, mga nabubuhay namang dinat ng buhay. <laughs> Eh, yun ang mangyayari. Hindi paghuhukom yon. Mali yung uh, pagkaunawa ni Manalo na pagdating ni Kristo, huhukom na agad. Meron pa siyang isang pagdating. At yun ay pagkatapos ng isang libong taon. Tandaan mo ha. Ang isang libong taon, yun ang paghuhukom pagkatapos ng isang libong taon. Babasahin ko sa iyo ang Apokalipsis, Kapitulo twenty, versikulo singko hanggang siyete. Pakinggan mo ha.
Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa naganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na mag-uli. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na mag-uli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at mangaghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon.
Kita mo? Pagkatapos ng pagkabuhay na maguli, yung una, yung mga nabuhay na maguli sa una, magiging saserdote ng Diyos at ni Kristo, <laughs> mapapalad sila. Uh, sa kanila, wala nang kapangyarihan ng ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at mangaghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Ano mangyayari? Pakinggan mo sa versikulo tres o sa versikulo o sa versikulo singko, kapatid na Guevara.
Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa naganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na mag-uli.
Yon. Pagkatapos ng unang pagkabuhay na maguli, susunod ang huli. Yun nga yung mga patay na mabubuhay pagkatapos ng isang libong taon. Sabi kasi sa Biblia, ang iba sa mga patay hindi na mga buhay hanggang sa maganap pa isang libong taon. So may pagitan ng dalawang pagkabuhay. <laughs> Yung unang pagkabuhay, yun yung pagparito ni Kristo na, na paparito siya rito sa lupa. Magsasalubong dun sa alapaap. Yung namatay kay Kristo, unang mabubuhay na maguli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na natitira, aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin. Kasi di walang paghuhukom na mangyayari. Ang mangyayari lang, yung pagkabuhay ng mga patay sa una, tapos at aagawin sila, tapos maghahari sila sa isang libong taon dito sa lupa. Pero yung mga ibang patay, hindi mabubuhay hanggang sa maganap ang isang libong taon. Pag naganap na isang libong taon, mabubuhay ngayon uli yung iba pang patay. Sakalang maghuhukom, kapatid. Ang paghuhukom ng Diyos at ni Kristo, pagka nabuhay na lahat ang patay. Hindi naman pwede maghukom na yung mga patay hindi pa nabubuhay eh. Mabubuhay muna lahat ng patay bago maghukom. Kasi si Kristo, hukom ng mga buhay at mga patay. Basahin natin ang unang Pedro. Ganito ang sinasabi sa four, uh, four five. Uh, umpisa natin sa four four.
Ikinahahanga nila ang mga ang bagay na ito
Kapatid na Daniel four five.
na sila'y magbibigay sulit sa kanya na handang humukom sa mga buhay at sa mga patay.
Ayan, huhukom siya sa buhay at sa patay. Eh, kailan mangyayari yung paghuhukom? Eh, pagka lahat ng patay nabuhay na eh. Kung hindi pa nabubuhay, paano siyang huhukom? Basahin natin ang Timoteo kung sino yung huhukom sa buhay at mga patay. Ikalawang Timoteo four one.
Ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamamagitan ng kaniyang pagpapakita at sa kaniyang kaharian.
Ayan. Si Kristo ang handang humukom sa mga buhay at mga patay. Kailan? Sa pagpapakita niya sa, at sa kanyang kaharian. Meron po kasing uh, tiyempo na magpapakita na ang Kristo at ang kanyang kaharian ay mahahayag na. Pero yung kanyang pagparito para buhayin ang mga patay, eh hindi pa yun ang paghuhukom. Bubuhayin muna yung mga namatay kay Kristo para maghari sila ng isang libong taon. Pagkaraan ng isang libong taon, bubuhayin na lahat ng patay. At doon na magpapakita ang Kristo at sa kanyang kaharian. Maipapakita niya na yung uh, kaluwalhatian ng kanyang kaharian. Kaya yung paghukom, hindi po yun sa pagkabuhay ng mga patay na kagaya ng paniwala ng Iglesia ni Cristo. Pagbalik ni Kristo, sa ikalawa ikang pagparito ang paghuhukom at ang katapusan na ng pag-iral ng mundo. Maling aral yun ni Manalo. Kasi hindi pagparito ni Kristo katapusan na ng mundo. May isang libong taon pa na mangyayari. At pagkatapos ng isang libong taon, yung ibang patay na hindi nakasama sa unang pagkabuhay na maguli, yun naman ang mga bubuhayin. Pag nabuhay na yan lahat ng mga patay, basa sa twenty, versikulo dose ng Apokalipsis.
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan. At,
Ayan, may luklukan, kapatid na, uh, kapatid na Rosana, no? Merong tinutukoy na luklukan si Juan. Itong luklukan ito, ito yung luklukan ng paghuhukom ni Kristo at ng Diyos. Mahahayag yan. Alam mo kung kailan yan mahahayag, yan luklukan na yan. Basahin natin ang twenty onse. O, umpisahan natin sa Gis, kapatid na Daniel.
at ang diablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre, na kinaroroonan din naman ng hayop at ng bulaang propeta. At sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan-kailanman.
Kita ni Juan, yung pagkakabulid ng dyablo. Ing dyablo ame mirait karela, sabi doon sa Bibliang Kapampangan. Ah, memiraya karela, misaldakya king dayat-dayatan malat ning apiata supri. Anong nula naman karining lasi pating ma- malara mamanula. At ila mipasakitan la aldo at bengi ang gaking mangga. twenty onse. Ikit ke ing metong amaragul aluklukan at maputi ing makalukluk babo na. Aking arapana tinakasing labwad at banwa alang may akita kaya karinan tungkol karela. In this, uh, <clears throat> sa tiyempong ito, nang makita ni Juan yung luklukang maputi, wala na ang langit at lupa nun.
Nasira na. Kasi ang dyablo binulid na sa dagat-dagatang apoy. Tapos ang langit at ang lupa, na, doon na, na, tumakas na, wala nang lugar na kalalagyan sa kanila. Tapos, ang versikulo dose, kapatid na Daniel, sabi,
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat, na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa.
iyan yung huling paghuhukom. Paghuhukom ni Kristo at ng Ama kung wala na ang lupa. Kasi kung may lupa pa, hindi mo makikita ang buong buo yung trono eh. Aalisin muna ang lupa para mahayag yung luklukan ng hukuman ni Kristo at ng Ama. Kaya sabi ni Juan, nakita ko ang isang luklukan. Sabi niya, ah, malaking luklukang maputi. Ang nakaluklok doon, na sa kanyang harapan ang lupa at langit ay tumakas at walang masumpong ang kalalagyan nila. At nakita ko ang mga patay, lahat na ng mga patay, malalaki, maliliit, nakatayo sa harapan ng luklukan. Nabuksan ng aklat, nabuksan ng ibang aklat, na siyang aklat ng buhay. Ang mga patay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Kaya ang paghuhukom, kapatid, pagkatapos ng isang libong taon, mula doon sa pagkabuhay na unang pagkabuhay, may natitira pang isang libong taon. Maghahari muna ang Kristo at ang kanyang mga lingkod sa isang libong taon. Pagkaraan sa libong taon, mabubuhay naman uli yung mga ibang patay. Doon sa tiempo na yon, si Satanas naman ibubulid na sa dagat-dagatang apoy. Pagkatapos, <clears throat> mawawala na ang langit, mawawala na ang lupa, mahahayag ngayon yung trono ng paghuhukom ng ating Diyos at ng Panginoong Jesus. Doon mangyayari yung paghuhukom. Pero sa pagparito niya, limba, dadating siya bukas para ibuhayin uli yung mga patay na sumunod sa kanya, hindi pa paghuhukom yon. May isang libong taon pa eh, kapatid na Rosana eh. Naintindihan mo, kapatid na Rosana?
Po.
Gusto ko nga po malinawan, kaya nagtanong ako. Salamat po.
Naintindihan mo po, kapatid? Naintindihan mo po yung sagot?
Po. Opo. Naintindihan ko po.
Salamat sa Diyos, kapatid. Uh, matanda lang ako sa iyo ng konti. Pareho na tayong nasa dapit hapon. Mag, magsuri kang mabuti, kapatid, para wag tayong mailigaw ng kahit na sino. Ang iglesia ni Kristong kinaaaniban mo, ang paniniwala, pagdating ni Kristo, paghukom na, mali yun. Pagdating niya, bubuhay ng mga patay, tapos yung mga unang nabuhay, maghahari kasama niya sa loob ng isang libong taon. Babasahin ko lang ha, sa Kapampangan yung twenty-four ng Apokalipsis. Ang sabi ron, at may nakit kong luklukan at linukluk lakarela. At mi pagkaluban lang matul, ikit ko ding kaladwara ding mm, kaladwara ding uh, mm, pemanabtab da batal, king uli ning pamipapatutu rang kang Jesus at king uli na ning amano na ning Diyos. Dinganggang esi namba king lasip at king larawa na, la, larawa naman at eno man tinanggap kintal karing kanwan kanwanda at karing gamat da. Mebiela eh, at migari la kayabe ng Kristo libong banwa. Versikulo singko. Ding mitagan karing mete, ela sinubling mebie ang gaking eme pupus ing libong banwa. Itiya ing mumunang pamanyubling niya. So, ing mumunang pamanyubling niya, uh, magaganap muna yon, di, pakatapos nun, uh, isang libong taon pa bago mabuhay lahat ng iba pang patay. Kasi meron pang magaganap sa isang libong taon, maghahari, magari lareng milakip king mumunang pamanyubling niya. Magari lang kayabe na ning ginutang Hesukristo. Di, uh, pagkatapos ng isang libong taon, at sakalang darating yung araw ng paghuhukom. Hindi kagaya ng paniwala ni Manalo na pagdating ni Kristo, maghuhukom na agad, katapusan na agad ng sanlibutan. Kaya nga ako, pinagtatawanan ako ng ministro nyo eh. Paano ika mangyayari yun eh? Pagdating ni Kristo eh, kay magwawakas na sanlibutan. O pakinggan mo kapatid, ha? Ang panunuya ni Sandoval na ministro mo.
Sana wag naman pong ma-offend yung mga miyembro ng Samahang Ang Dating Daan. Sana sa panig ng mga kapatid, hindi kayo nahulog sa kinaupuan doon sa sinabi ni Soriano na
Yung paghahari ni Kristo dito sa lupa yun eh. Yung paghahari ni Kristo dito sa lupa yun eh.
mm-hmm. Ipinapapansin natin, nasa alapaap, wala dito sa lupa, kagaya nung binabanggit ni Ingkong na di umano ay dito raw maghahari sa lupa ang mga kay Kristo at si Kristo sa loob ng isang libong taon.
Oo. Wala sa lupa. Oo.
Ay paano mangyayari yun? Ay susunugin ang buong daigdig na ito.
<laughs> Yun ang paniwala niya. Paano raw mangyayaring maghahari sa lupa, eh susunugin ang buong daigdig? Susunugin hindi pagdating ni Kristo, no? Dapat maintindihan mo, Sandoval. Susunugin pagkaraan pa ng isang libong taon. Bago maghukom, mawawala na ang langit at ang lupa para ma mahayag yung luklukan ng paghuhukom. Pero yung pagparito ni Kristo, hindi pa susunugin. Bubuhayin pa muna yung mga patay eh. At yung mga unang nabuhay na maguli, maghahari sa isang libong taon dito sa lupa. Pagkaraan ng isang libong taon, pawawalan si Satanas sa kanyang bilangguan. Mandadaya pa nga sa lupa uli yun eh. O, siyete. Ito ang hindi alam ni Michael Sandoval eh. Siyete, versikulo siyete ng Kapitulo twenty, kapatid na Daniel.
At kung maganap na ang isang libong taon, si Satanas ay kakalagan sa kanyang bilangguan at lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa.
Kita mo na, Michael, de mali yung sinasabi mo na pagdating ni Kristo, mawawala na, susunugin na ang mundo. Hindi pa, may isang libong taon pa nga eh. Pagkaraan sa libong taon, mapapawalan si Satanas eh. Mandadaya pa sa mga bansa. O, eh di may bansa pa, may lupa pa, lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at sa Magog, upang tipunin sila sa pagbabaka sa dakil na ang bilang nila ay gaya ng buhangin ng dagat. Meron pang Armagedon eh. Hindi na ituro ni Manalo yan sa inyo eh. Tanggapin mo na lang na mali ka dyan, Michael. Titigil na ako. Pero hanggang di mo tinatanggap na mali ka dyan, ipupunto ko ng ipupunto, mali ang itinuro ni Manalo sa'yo na pagbabalik ni Kristo sa ikanyang ikalawang pagparito, ika, mawawasak na ang buong sanlibutan. Mali yan. Hindi naintindihan ni Manalo yan, turo niya na yan. Pasensya na, kapatid na Rosana, huwag kang magagalit. Alam ko kasi iglesia ka ni Kristo. Pero ako, mahalaga sa akin ng isang kaluluwa, lalo na yung matatanda, kagaya mo. Pasensya ka na kung nagsasalita ako. Maaring makasakit ng kalooban nyo, pero talagang ligaw ang turo ni Manalo sa inyo. Magandang gabi sa iyo, kapatid na Rosana.
Yan. Salamat po at uh, magandang gabi po sa inyo.